Marami ngayon ang iba't ibang klaseng games na naglalabasan na maaaring i-download sa iyong mga mobile phones. Kung iyong matatandaan, nitong kamakailan lamang ay isa na rito ang Flappy Birds na talaga namang kinabaliwan ng lahat. Dahil dito ay gumawa ng kakaibang pakulo ang mga estudyante ng N E U S T o Nueva Ecija University of Science and Technology San Isidro Campus, kung saan gumawa sila ng isang games hango sa larong Flappy Bird. Imbis na Flappy Bird o ibon ang iyong itatap upang lumipad at tumawid sa mga pipes, ay pwedeng-pwede na ang mukha mo mismo ang ilagay at ikontrol upang tumawid sa mga poste. Tulad na lamang ni Jeff na naglalaro nito kung saan mismo mukha niya ang kanyang nakikita at pinapanood. Ang idea nito ay mula kay Mark Aldrin Reyes na fourth year I T student. Ayon sa kanya, nilikha niya ang games na ito dahil na din sa panghahamon ng kanyang kaklase na si Jeff na ilagay ang kanyang mukha sa naturang games.
Katuwaan lang po. Tsaka po sabi po niya gawin ko daw po. Hindi ko raw po kaya kaya pinagawa niya po.
Kaya naman ikinatuwa ng kanyang mga kaklase nang magawa ni Mark Aldrin ang laro na ito na mukha mismo ni Jeff ang nakalagay. Sadya nga naman ang Pilipino ay malikhain at hindi magpapahuli sa lahat ng larangan. Mapa-game video development pa. Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Joyce Fuentes.